Isa na namang patok na kainan ang pinasok ng biyaheng FoodTrip ni BossBill na kung saan ay napag-alaman namin na naghahain daw sila ng mga putok-batok na pagkain. At bukod pa doon ay napakamura at talaga namang napakarami ng serving nila dito. At ito nga ang Perez Pares na matatagpuan lamang sa MacArthur Highway, Manotok, Marulas, Valenzuela at katabi lamang ito ng Galaxy Gas Station. At pagdating nga ng aming team sa naturang establishmento ay kapansin-pansin na talaga namang dinadayo ito ng kanilang mga parokyano. At nang mahagip nga ng aming kamera ang aming pakay ay agad na rin kami nagpaalam dito upang kumalap ng mga sapat na ebidensya inyong pakatutukan.
Pahinga ko ng rice, dalawa.
At matapos nga ang masusi naming pagsisiyasat at pagkalap ng ebidensya ay umorder na rin agad kami ng ilan sa kanilang mga bestseller dito upang malaman at matikman kung talaga nga bang patok at napakasarap nito. At pagdating nga ng aming mga inorder ay hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa at isa-isa na rin namin itong tinikman, inyong pakatutukan.
So yun mga boss, titikman na natin yung in-order natin. Ayan. Kanto Pares. Tapos meron na rin siyang kasamang Java rice. For only one hundred fifty pesos guys, overload na siya. Tara, tikman na natin. Tikman na, tikman muna natin yung sabaw. Sarap. Tikman na natin ng kalamansi. Tapos meron na rin siyang libreng ah, sabaw. Tara, tikman na natin mga boss. Mm. Wala. Manamis-namis yung sabaw. Tapos yung lechong kawali niya, pakalambot. Solid to guys, ang sarap. Boss Diego, bigyan mo ang first bite.
Isa sa mga pinakamasarap na paresan dito sa hindi kayo magsisisi.
Sarap, no?
Kapag nalamnam.
Tikman naman natin yung ano nila. Chicharong bulaklak. Chicharong bulaklak na lang.
At matapos nga naming matikman ang nagsasarapan nilang pagkain dito ay binigyan na rin namin ng pagkakataon ang naturang may-ari para imbitahan ang kanilang mga parokyano.
Daisy, invite nyo naman yung mga parokyano nyo na dayuhin itong Perez Pares dito sa Valenzuela.
Okay guys, um, ini-invite ko kayo pumunta at matikman ang aming mga masasarap na pares sa, dito sa Valenzuela City, ang Perez Pares.
Thank you, ma'am.
Salamat!
So yun mga boss, sa mga taga Cavite na boss natin dyan na gusto magpamassage at mag-relax, tawagan nyo lang yung Ayura Wellness and Spa. For only two hundred eighty pesos ng mga boss ang kanilang massage doon.